Guys! Welcome back to our YouTube channel. So ngayon guys, it's Sunday. It's
No, Saturday today.
ay Saturday <laughs> pala.
Saturday ba?
Saturday. Ngayon marami kaming kinain kagabi. Sobrang busog.
Kaya nagwo-workout kami.
Kaya kailangan namin i-burn ngayon. So nandito nandito kami ngayon sa taas ng bundok.
Naglalakad kami.
Hindi na namin na-vlog doon sa pag-akyat namin, pero babalikan namin mamaya pagbaba namin guys. So yan guys.
Papaikot ka na lang.
Papakita ko sa inyo yung view.
Sabi, sabihin mo, wala namang ka-challenge-challenge.
Oh, walang challenge pala ito guys, kasi kalahati lang nilalakad namin <laughs> ito.
Yan yung alas tres na.
Kaya ba?
So yan.
Ayos yun ah, yabang ah.
<laughs>
Sabi nga nila, di ba?
Porque nag-workout siya.
So ito yan guys, yung daming wrinkles. <laughs> Ito yung view. Yan. Ito yung view ng Ambelokipi. So nandito kami ngayon sa bundok.
Panor mo.
Panormo, Ambelokipi.
Pero,
Ano to? Ano to? Yung malaking building.
nandito ka,
Ano?
Paano mo yan?
Ayan yung Panormo. Sa baba niyan, yun yung train station. So, andun yung bahay namin. Doon yung bahay namin. Kung nakikita niyo yung may green na dalawa.
Kaya yan.
Yun yun.
Ba't alam na alam mo?
O, syempre.
yan yung President Hotel.
Ayun naman yung President Hotel guys, yung mas maliit.
Doon, yung President Hotel.
Yung mas maliit na building.
Yun naman yung Putsubulos.
Saan ba?
Yun, anong, anong building yun mas mahaba? Mataas.
Yung
Oh?
Oo.
purong puti.
Benitez.
Ah, Esclavinitas pala yun, Mars.
Kaya nga.
Yun.
Oh, yan. Sa Panormo nga yan, Sklavenitis.
Mm-mm.
Ang gulo, ano? Ang gulo.
Kasi nasa tuktok tayo.
Yan yung Cosmo Building.
Saan ba?
Parang Pilipinas lang din.
Ah, ito yung nadaanan natin noon, yun yung puro lahat salamin. Yan.
Sa bundok, oh, ang daming bahay, oh.
Dapat doon tayo pumunta.
Oo. Yun, ano yun, yung eskwelahan ng mga army.
Ay, hindi pala yun.
Yung, yung doon.
Ah, guys, nandito kami sa loob ng park.
Oo.
Yan. <laughs> Maglakad lang. Maglakad-lakad <laughs> muna tayo. Ito yung Gideo. Gideo or Areos. Gideo Areos. Yun.
The name of the park.
Dan, ang pangalan ng park. Cute niya, no? Oh, di ba ang cute dun? Oh, may ano pa dun, oh.
Oh, may tennis court?
May court. Hindi.
Tennis court?
Football court.
Ah, football court.
Mhm.
Wow, so nice in here. Filipino?
Yan. Bili tayo guys ng tubig dahil nauhaw na daw sila. Ay, ang ganda!
Wow, beautiful.
There, also. Oh, dito muna tayo, guys. <laughs> Meron din silang football football court.
Parang sa Palio Calero.
Yan. Oh, ang linis pa pati. Ano?
Ah, mal- malaki to. Ito na yung pinakamalaking park na
Ba, nakapunta ka na dito?
Hindi.
Sobrang laki nito.
Ah, akala mo naman hindi mo malibot. Sa sobrang laki daw.
Wala nang signal.
Meron.
Wala nang signal dito.
Yan.
Hindi na inabot ang signal.
Oh. Ay, maano kasi. Ma
Oh, ang ganda ng baybay ko.
Yan, may mga labi din, upuan. Tapos hindi mo na alam lalabasan.
Yung pupunta dito, pagka nagsasakyan ka.
Mm.
I-send mo yung G P S.
Ang dami palang laruan ng bata dito. Palaruan. O meron din silang monkey bars.
O pwede ka doon. Ang tawag doon, monkey bar.
Woo! Woo! Oh. Monkey bars. Meron ding ano dyan, oh, park ng mga bata. Ang ganda dito talagang forest, ano.
Amoy pa, o amoy.
Sarap ditong lumanghap ng hangin. Yan, oh. Video natin. Ba't nakatayo lang? Hindi naman naggaganon.
Nagyuyuga.
Ah, ganun ba? <laughs> Meditate. Ang lawak nito pala. Di pupunta ulit tayo dito next time.
Sarap mag-jogging dito.
Oh, doon oh.
Yung hindi ka lang maglalakad na pumunta dito. Kung may sasakyan ka para makapag-jog ka.
Oh, dito, dito ko lang iikot magjajaji.
Sige, ikutin lang natin ito. Babalik na tayo.
Video ko nga. Yung park. Ay, dalawa oh. Ditong park ko. Yan, park. Basa. Ano. Umambon kagabi. Ay, hindi. Nag-sprinkle pala. Meron ng sarili. Alam mo kung bakit ano? Yun, park. Alam mo kung bakit green na green? May ano, may automatic na taga-dilig. Yan oh, ang dami. Kalat.
Alagang-alaga sa sa demo dito.
Oo.
Hindi kagaya doon sa Misugyon.
Malamig talaga dito.
Hmm.
Mas maraming puno dito, Mars.
Kaya tignan mo, oh, may lumot na. Kaya mga ano yung tawag nito?
Maano talaga, kaya, kaya maganda ang ano ng mga halaman.
Humid. Ah, tawag dun. Pwede kayong mag-camping dito.
Siguro.
Pero may time eh. Dun.
Oo.
Kita mo. six ng umaga hanggang six lang daw ng gabi. Maganda din siguro sa gabi dahil may mga ano, ilaw.
Oo. Siguro gan ngayon lang sila
Ito pala yun, yung nakita natin kanina na akyat tayo dun.
Ayan, doon pa yung tinuturo natin.
Yan, tayo lalakad mamaya. Yun, di pa natin napuntahan yun. Oh.
Yun, yung pag ganun kanina.
Wala lang. So yan guys, nandito tayo sa park. Ito ang mas mataas kaysa yung nabidyohan natin kanina. Doon.
Nasa tuktok na tayo ng bundok, no?
Diyan.
Yun, oo. Kaya?
Ganda ano? Ganda ng view. Ito yung tinitingnan kanina natin sa baba na baka hindi tayo pwede dahil teatro yan sabi natin.
Oh, ang ganda!
Yun pala hindi.
Nasa tuktok na kami!
Eh dapat may kape, tangi.
Uy, may tao din doon sa
Oo na yan.
Oh, mas maganda pa doon siguro. Sige, kaya tayo?
Ay, may, ayan, may daanan na dyan, ah.
May daanan pa doon, bay, oh.
O, dyan na tayo dadaan.
Doon tayo dadaan.
Yan.
Hindi na tayo babalik dyan.
Yan, nag-upo na sila. Tinitignan yung view daw. Dapat may kape, ano?
Nandyan yung kanturo mo.
Oo nga.
Nandun yung, ano ba yun? Yung simbahan.
Ak
Nandun yung Acropolis.
Likabitus.
Likabitos.
Yun.
Saan yung Likabitos?
Yun. Ayun, oh.
Yan, oh.
Tapos yung Acropolis, oh.
Yun yung Likabitus.
Anong pangalan nito, ang lugar na to?
Yan.
New Year na New Year
So, yan guys. At uh, tayo aakyat ng muli.
Kami today.
Madulas to ah, kasi ano ba to?
Marami kaming nakain kagabi sa aming New Year celebration, kaya walking kami.
Bato.
Hindi pala walking, hiking kami. Sa bundok na mababa. Oo.
Yun, ang, ang taas oh. Very stiff.
Yan, madulas to, ah. Madulas to.
Ah, may lumot.
Guys, andito na kami sa pinakamataas. Tanggalin ko yung pinakamataas na portion ng ano, ng Athena.
Tina.
Ha? Yan ang Athena, kung nakikita nyo.
Turo mo yung yung baka si
Yan. Ito yung, saan ba yun? Eh, yun. Yun yung Lycabettus.
Lupa na yan. Tapos,
Saan ba yung Acropolis sa baba?
yun nasa baba.
so,
Saan ba?
Tapos the rest, yun doon doon, mga dagat na yan, nakikita mo yung dagat.
Ah, yun pala yung ano.
mm.
Saan ba?
Mm.
Yun, dagat na yan.
Yun, dagat na yun.
Ayun, may mga barko pa doon. Ah.
Hindi ko nakikita.
Hindi mo nakita yung mga barko doon?
<laughs>
Hindi.
Basta nakikita ko yung dagat.
Tiles.
Ayan.
Hindi, walang dagat yan.
Dagat yun, oh.
Dagat yan. May barko pa doon, oh. Sa gitna.
Mm.
Yan, mayroon pa doon.
Paano niyo nakikita? Eh, mga bahay pa rin yan.
Hmm? Sige nga, i-vlog mo tapos dagat doon.
Yung, yung, yung dulo ng mga lupa, ng lupa, di ba?
Piraeus, eh, kwan siguro yan.
Dagat na yun. Tapos may bundok na naman dun sa kabila.
Oh, doon sa kabila island na yun.
Ganun ba yun?
Mm.
Eh, dagat ba yun?
Hmm.
Oo.
Parang ano lang ah, masakit yung mata ko ah.
Dagat lang oh.
Dag dagat daw yun.
Diyan ka kasi baba dyan.
Pero, yan.
Huwag dyan. Pa dyan. Para safe ka.
Dagat daw yun guys, pero hindi ko nakikitang dagat yan. <laughs> Ang gagaling ng mga mata nila. Mm, yan. Ito yung view ah. Punta rin kayo dito guys, yung mga taga, taga dito sa Athens. Park yan, park. Dito sa baba yan, park yan. Yan. Tara na, pababa na tayo. Yo! Ay, ang ganda nito oh.
Uy, ang ganda.
Kung hawak ng hawak, baka may allergy ka dyan.
Allergy daw. Ay, ay. Iha.
Oh, may nag-comment na sa aking post.
<laughs>
Oh, nakapost na ako.
Nagpost ka na?
Oh, tingnan mo. Oh, oh.
Buti ikaw may internet.
Nakadata. Oh. Oh.
Ang galing mo naman.
Oh. Oh, oh. <laughs>
Dini naman ang view dito, guys. Yan. Kaso lang di natin maano dahil may. Saan ba ito? Din?
Ihi ko na yan.
Si Hiko ba yan?
Hmm.
Saan tayo nagpupunta pag ano?
Baka sa kabila niyan, pilote.
Oh, saan tayo ngayon bababa?
Hmm.
Diyan yung sa kinalalaki siguro ito.
Ito? Dito? Parang wala naman.
Sige, mag-video ko pa ulit.
Sige, tumakbo ka. <laughs> Takbo! Takbo sabi. <laughs> Dapat jogging ang ginawa mo din eh.
Mabigat yung puwit ko, Mars.
<laughs> Ba't lumamig dito sa part dito?
Lumamig, no? Alam mo kung
Wala nang
Oh.
bakit? Kasi nagpahinga tayo.
araw dyan.
Ah.
Wala nang araw eh.
Hindi, nagpahinga kasi tayo. Wala na yung init ng katawan sa pag-walking.
Mm-mm.
Sakit na lang ng paa.
Hmm. Hindi naman.
Ang sarap dito. Kung may sarili ka din bahay dito, no?
May lumot-lumot na.
Ang ganda siguro, no?
Oh.
Pag may bahay dito.
Yan. Pag nagkasunog dito sa loob, yan.
Oo, yan.
Kinukuha nila dyan.
Talagang nakaprede sila, no?
Hmm.
Kapit lang ang
Mm-mm, kapit lang ng host. Yun ang maganda.
Ay, pab pababa na yata dito.
Hindi nakakatakot.
Saan ba?
Hmm, pababa to.
Dito? Andun na yung mga bus. Oh, ay ano oh.
Hmm, pababa na rin yata yan.
iba. <laughs> Iba na dyan sa
Hmm.
Oh.
baba.
Ay, baba, iba na ito.
Labasan.
Pababa na doon. Dito tayo.
Labasan na dyan. Meron din dyan.
Kalat yan. No, yan oh. Every ten meters siguro.
Dyan ba tayo? Mas mabilis nga na.
Mawawala ka dito eh. <laughs>
Hmm.
Oh, di ba? Doon. Dapat may mapa. Oh, dyan na yung park, di ba?
Ay, oo, dito pala tayo kanina.
Oh. Pag ganun tayo.
Oo.
Oh, ang bilis lang pala hanapin eh.
Dito tayo, oh, galing.
Pero nakakalito kanina, ha?
Hmm.
Andyan na yung pugo.
Oh, sarap na hangin.
Kaso malamig.
Tangik. <laughs>